Bayan.
Bigyan niyo ako ng katahimikan, mga kaibigan. Nandito na ako sa inyong harapan. Etong taong to, napakasungit. Pero pare, pag ako nagipit, hayaan mo, di ako lalapit, lalo na sa pangit.
Tignan nga sindura.
Hindi pa ako tapos.
Aw.
Pag ang kanin di pa luto, tawag doon bigas. Pag ang kanin natutong, eto labas. Si Freddie Aguilar, ang kanyang kanta ang tawag doon anak. Nung na, ang kanyang nanay ng anak, ang lumabas tiyanak. Meron pa akong natitirang oras. Ito'y uubusin ko para ito'y matodas. Ako si King, ang pinakamalupit. Pero sasabihin ko sa'yo, hindi ako takot. Pag ako'y naipit, sabihin ko sa'yo, ikaw talaga'y pangit.
Ay, paulit.
Hindi pa tapos. Time, time, time. Bawi na lang ako mamaya. Di ba ano?
Michael from Palawan. Katahimikan. Hey, ano ba sinasabi mong pangit? Tingnan mo nga mukha mo, mukhang kawayan. Black heads, black feet, black skin, all black and everything. Kahit na, kahit nakadamit, sobra mong itim. Hindi ka na puputi, sumang-ayon ka man o hindi. Magturo ka man lang sa katutak, nagluta tayo sa pisngi. Tingnan mo kung umiti, para kabayo kung umiti. Alalayan mo ito pag-uwi, hindi ito malayo magbigti. Kain na tayo, mga kaibigan.
Kain na, kain na, kain na.